Ang Community Lenten Parade po na ating nasasaksihan ay pinapangunahan ng ating mga magigiting na pulis. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa bayan pa rin ng Boac sa likod ng plaza. Kasunod po ay ang ating mga magigiting na mga bumbero. Ayan, live na live pa rin po tayo ngayon sa Facebook page ng Marinduque News Network at pati na rin sa Lucky 7 Channel 3. Shout out po sa ating mga manonood dyan. Kasama din po natin ang Department of the Interior and Local Government or DILG. Sir Ariel, sir. Ayun. Kasama din po natin ang Marinduque National High School. Shout out po. Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Shout out po kay Sir Peter Ayo. Pa-shout out naman dyan dito sa Balanacan Services.